Ang Pangulo ay gumising na maaga kahapon. Pumunta sa talak, nagtrabaho, nagutos, hindi nagbakasyon, at uh, binantayan ang pagkasira ng iligal na droga. Nais ng Pangulo na masawata ang uh, droga, ang iligal na droga sa ating bansa. At ang pagdatrabaho po ng Pangulo ay dapat maramdaman ng tao. Hindi po ito pang photo ops lang. Ito ay nagsisilbing babala sa mga kriminal. At uh, nagsisilbi rin po itong uh, inspirasyon sa taong bayan na nagdanais na masawata ang ilegal na droga. Uh, mas maganda po siguro talaga na pasinayaan at uh, makita mismo ng Pangulo ang pagsira sa mga ilegal na droga na ito kesa po walang gawin sa mga nawalang ilegal na droga sa magnetic lifter. Kailan nga po ito nawala? 2018? Yan. At uh, baka po nakalimutan din po uh, ng vice-presidente na ang kanyang ama ay nagkaroon din po uh, ng pag-witness sa incineration ng 7.51 billion dangerous drugs sa Cavite. Po, baka po nakalimutan niya po ito. Uh, baka pwede nating palakihan. Kailan po ba ito? Wait lang. 2020 lamang. So baka nakalimutan po ito ni Vice Presidente. So ang pagtatrabaho po naman ay hindi dapat itago, dapat nakikita ng taumbayan. Dapat nagre-report ang pangulo sa taumbayan.